Ano?
Gagawin ngayon kung di ay manguha naman ng kasoy. Dahil wala nang bunga sa taas, dito naman sa baba kasi nandito na lahat sa baba. Hindi na kailangan akyatin.
Nahuhulog. Nahulog siya. So guys, ito, ito yun. Oh, pwede yan. Pwede na yan. Ito pa.
Ito ni
Yung ganun. Ano isa pa? Uy! Ano yan? Naming mag-ano ng niyog. Dito na naman kami. Siyempre.
Ito yung pera.
Na kaming pera, naghahanap kasi may pasok na ata sa Lunes. Hmm.
Ubos na yung money namin.
Guys, ang lalaki ng mga liso. Liso. Liso ba yan? Buto? Buto ata. Liso. Ganun.
Ako video eh. Video eh ko. Video eh.
Ang sexy naman yan. Hi, Riza. Ay, grabe yan. Shout out po kay ano. Malalaki yung mga buto dito, oh, na ganun.
Laki ang buto. Bulakan mo ko ba doon?
Shout out daw kay Junisa.
Shout out guys.
Uy, marami na silang nakuha. Oh my God. Chika ba, Toy? Hi, Toy. Hi, Nitoy. Seeds of cashew. <laughs> R T yan. <laughs> Oh my God, maraming ano. Yan, oh. Hi, ate.
Kasoy ni sino ne ne ne?
Kano? Magiging O A tayo for today's video. Charot. So guys, tutulong tayo doon kasi mas malaki ang mga cashew doon. Mga buto-buto na mga buto-buto. Tulong na pa. Tang da da.
Mahiwaga, pipiliin ka araw-araw.
Hindi niya mo ah.
Private niya ako ng liso. Private niya ako ng liso.
Gwapo ka lang, no?
Nag-aakyat po yan ng batuan.
Ano tayo?
Makamot bigli. Ito daya. Tapos magibi nga.
Inang umuwi kadto niya.
Guys. Duta na medyoan ma.
Hi, Nang. Smile lang na eh.
Yara, dali sa kilid mo na, boy.
Bilyon mo yung pasiga.